Guys, malaki talaga. Morning, mga ka-Raztar. Yan na naman si Mister. Happy New Year nga pala sa lahat. Ayan, si Mister, guys. Nagbabasakasakali na naman tayo na makakuha ng mga isda. Ayan. Siya lang uli, mag-isa. Ayan, guys. Nahatak na naman niya. Noon, dito banda, inano niya yung ano, yung tawag nito, yung mga lambat. Pero ngayon dito na naman siya sa kabila. Ayan. Ayan, guys. Siya lang talaga mag-isa. Ayan na yung lambat. Dahan-dahan niyang kinabig dun sa kabilang banda. Okay. Stay tuned for more. Lumipat ako ng pwesto. Ito, may malaking kuha na si Mister. Ayun. Ay, pause ko muna sandali kasi sasalubungin ko siya dito banda para sa fishnet na dadalhin ko. Ano ko sa kanya to? Ito. Okay, sandali lang. Ayan guys, sasalubungin ko siya dito banda. Dala ko tong fishnet. Ay, may tubig pa pala dito. Huwag masyadong magtabi kasi ano na, malalim na to. Nasa ano na ako, guys. Ay mo? Oh. Ayan, guys, oh. Ay, okay. Ayan, guys. Huli na si Mister ng isa. Tali muna niya dyan. Guys. Na-zoom ko pala yun kanina. Pasensya na. Ayan. Zoom natin ng konti. Layo-layo na rin siya sa akin. Palapit niya yun dun sa mga gilid-gilid.
Guys, balik muna tayo sa pwesto. Sana guys, madagdagan pa yung kuha niya kanina. Ayan. Guys, sana madagdagan pa yun para naman maka ano tayo ng ating mga pangangailangan. Okay. Ayan guys. May nakuha na naman si Mister kanina. Kaso lang hindi ko na videohan. Ayan. Buti na lang. Nabitawan niya kanina kaso lang sa loob naman ulit bumalik. Loob ng lambat. Antayin natin yung ano, pag-ahon ng ano, isda. Ayan guys, oh. Wow. Medyo malayo-layo na siya sa ano, lagayan. Dito lang yung lagayan, oh. Ayan, ang pasok ko yun. Pasok na, ayan. Hindi ko makita. Ayan. Okay. Hmm?
Oo. Ayan, nasaan ba siya? Ayan guys, kinakapa niya yung sa paa yung mga ano, yung mga bahay-bahay ng tilapia dyan sa ilalim. Kasi maggagawa kasi yan sila ng ano, bahay nila. Kaya kinakapa niya sa paa. Kasi minsan nagtatago lang sa putik ang mga tilapia. Ayan guys, oh. Ayan, nasa ilalim siya. Ayan. Kuha na naman ni Mister. Okay. Okay. Ano ba yan? Guys, malaki talaga. Wala pa, pero nasa loob.
Anong kwarto ni?
Ay, nakawala. Okay lang. Ma-zoom ko lang. Guys, lumakas na kanina yung ulan. Hindi nga lang namin ko na video kasi ang ulan talaga, so ang lakas. Tapos tinanggal na ni Mister ang lambat kasi malakas na yung ulan. Kunti lang na ano namin na isda. I-view namin mamaya guys pag nauwi na kami doon. Doon yung sa amin. Doon banda. Ayan. Ayan sa may mga ano na yan.
Ayan sa kabila. Ito kasi yung malaking ano, lawa. Yan. Tinanggal na ni Mister. Ay, ayaw na niyang ipa ano, babukas pa ang pag ano, tanggal. Kailangan matanggal kaagad ngayon. Kanina umaga pa kami dito guys. At konti lang nakuha kasi may marami na palang punit yung ano, lambat. Kawala yung ano. Ang dami rin nakatalon. Pasensya lang muna at kung ano lang muna ang nakuha. Yun. See guys. Mamaya anuhin natin yung ano, gaano kadami ang nakuha ni Mister. Okay. Ayun guys, naka ano na si Mister. Nakabihis na. Ito yung mga kuha namin. Estimated lang guys. Mga may isang dalag. Wala mga ice bucket ka rin na. Oh. Siguro mga ano yan guys.
Ito.
Ha?
7 kilo.
2 kilo? Ah, oo, mga 2 kilo. Ayan. Guys, oh. Ayan guys. Ayan mo na yung mister. Ayan. Nadadala lang yung maliliit guys. Oh. Yan. Siguro mga 2 kilo. Estimated lang. Kaya ano natin to, benta natin to guys. Isa, dalawa, tatlo. Okay. Ayan guys. Oh. Pila ka buk anang kadak ah. Ay, ana-ana lang ba?
Basta mga 7 kilo.
Okay.
Pangbili natin ng ano.
Bili namin ng feeds yan guys. Sige. Update na lang kung magkano nabenta. Okay.
Yeah.
Yeah.